isang dasal para sa aking buong pamilya. Panginoon, maraming salamat sa aking pamilya. Maraming salamat at lagi silang andyan. Sila po ang aking inspirasyon, ang aking lakas. Sila po ang nagiging kakampi ko sa mga pagsubok ng buhay. At laging nakaalalay kapag kailangan ko ng suporta. Lord, kasama po ng aking dasal na ito na mas mapalapit sila sa iyo, mas makilala kanila. nila mas malaman pa nila ang iyong kabaitan kasama ng nakita nila sa aking buhay na ikaw ang pinagkukunan ko ng lakas sa araw-araw. Kasama na rin ang aking dinadasal na tulungan niyo rin ang bawat isa sa kanila sa tuwing kailangan nila ng tulong ninyo, Lord. Tulad na lang ng pagtulong na ginagawa mo para sa akin every time na kailangan ko po ng tulong niyo palagi nyo silang samahan at protektahan sa lahat ng oras. Alam ko po na napakadelikado na sa labas at kailangan-kailangan nila ng proteksyon ninyo sa mga buhay nila kasama na ang kanika kanilang mga trabaho. Ikaw, Panginoon, ang nakakaalam ng lahat ng kanilang pinagdadaanan. Alam mo kung anong mga pagsubok ang dumadating sa kanila. At alam ko, Lord, na ikaw lang ang makakatulong at makakasuporta sa kanila dahil alam mo ang kanilang mga buhay. Bigyan mo sila ng talino para kanilang magamit sa tuwing may dalahin sila sa kanikanilang mga buhay.